Attorney Princess, good morning po. Ma'am, na natanong ko rin po nito sa ah, kahapon na si spokesperson on no, impeachment, si Attorney Odi po. So getting your side na lang din po as the House spokesperson. Meron po kasing mga bagong alegasyon si Vice President Sara Duterte na hindi daw binasa umano ng two hundred fifteen na kongresista o magi- mahigit one-third yung impeachment case laban sa kanya bago po pirmahan. At may mga alegasyon din po na may kapalit itong budget bawat pirma. Your reaction po, ma'am.
Siguro, um, dapat maging klaro tayo dun sa mga paratang na ganyan. Hindi pwedeng dinadaan lagi sa intriga yung mga ganitong alegasyon, lalong-lalo na la, um, pag ang sinasabing alegasyon ay paninira hindi lang sa integrity nung individual na representante na pumirma, kundi mismo dun sa institusyon, institusyon, institution na um, kinabibilangan ng mga representanteng ito. Um, nung sila ay pumirma at sinu- sumumpa, um, kasama dito yung pagsasabi na sila ay binasa nila at naintindihan nila at pinapatunayan nila na sila ay sang-ayon para um, um, i- ituloy ang impeachment laban kay Vice President Sara at i-transmit ito sa Senado. Tungkol naman sa may may nakuhang favor or bayad ang ating mga representante, um, naniniwala ako na yung two hundred plus na congressmen na pumirma doon sa impeachment ay pumirma hindi para sa halaga o anumang pabor na makukuha, pero para sa paninindigan na, sa sarili nilang paninindigan. Baka masyado na silang nasanay na lahat ng galaw ng kanilang mga kampi ay kailangan may bayad. Pero dito sa Kongreso, dito sa Kamara, hindi ganyan ang mga miyembro ng Kamara na kailangan bayaran para gumalaw. Ang importante, meron silang integrity at meron silang paninindigan sa kanilang mga desisyon.
<clears throat> Thank you, ma'am. Kaka-